Lalaban ka? Oo, oh, ba't mo ginagambala yan? Loko ka! Ba't mo ginagambala yan? Bakit? Nainggit ka nagagalit? Ha? Nainggit ka nagagalit? Nainggit ka nagagalit? Anong dahilan? Kasama niyo? Sino kasama ni ma'am? Anong dahilan? Ba't mo ginagambala si madam? Nainggit ka nagagalit? Wala. Bilisan mo, tanggalin mo lahat yan. Alam mo salita. Nagsuka ka ulit? Kung gusto niyo lang umuwi, okay lang naman. Tapos sa bahay ka na lang magsusuka ulit. Tapos pag may naramdaman ka ulit kakaiba, balik ka lang dito. After three to five days ulit, ha? Walang gamutan ng Wednesday, Thursday. O, magsalita ka muna, ba't mo ginambala yan? Nainggit ka nagagalit? Ha? Pag mga pangontrat lang is meron doon. Bilis. Hindi pa rin kayo mapakali? Hindi pa rin mapakali? Meron pa yan. O ikaw, kausapin kita. Bakit mo ginawa yan? Naiingit ka nagagalit? Ha? Gusto mo lang gawin? Trip mo lang. Hindi ka na ba naawa dito? Yung ngipin nito, ikaw may gawa! Ah, hindi. Kasama niyo ka, sir?
Gawa ni Aisa.
Wala ko talaga. Ikaw talaga isa. O, alisin mo lahat na ginawa mo. Dali, dalawa kami gamitin mo. Gusto ko gagaling yan, ha? Gusto ko gagaling yan.
Bilis! Ilan kayo gumawa niyan? Ilan kayo gumawa? Ilan kayo gumawa niyan? Ikaw lang? Wait. Ilan? Ulaga ako, pwede mo nga pala igarnero. Kasi ako silip na silip doon. Gayon din, doon din ako sisilip, ano? Bilis! Sige. Yun, di kita ko din eh. Bilis, tanggalin mo yan. Ulit ka pa? Ano kaya kapitbahay mo? Ha? Hindi mo kapitbahay? Saan mo nakita yan? Ba't mo kinulam? Ha? Saan mo nakita? Ba't mo kinulam? Sagot! Saan mo nakita? Saan mo nakita? Hindi ko magsasalita. Five seconds na lang, gigigil na ako sa'yo. Gigilitan na kita. Hindi ka talaga magsasalita. Mas pipiliin mo matay. Ha? O di, wag. Aba, namatay na ng kagayon. Hindi balik. Inom ka tubig, dali. Sir, painumin niyo ng tubig sa akin, sir. Nakulam ka, ate. Tagasan ka kayo? Ah, layo pa ah. Kulam ang dahilan. Okay na. Ah, uh, garni ate, pag ikaw ay ano, sumama ulit pakiramdam mo, balik ka lang din ha. Okay na. Next po.